I can make Lenlen anything that I want to. Akala ko ba canceled, pero pinupuntahan eh.
<laughs>
Yun yung medyo disoriented sila.
Ikaw ba ay binabayaran ni BBM? Nag-trending kayo dun sa pinakahuling episode <chuckles> nung Kape Chronicles, lalo na yung 18 hours, ano, 18 hours na hindi natutulog.
Yes po.
Ano sabi mo dun sa dulo, anyone who claims to work 18 hours a day is either lying or stupid.
Yes po.
Mukhang yung mga galit sa'yo dito ay mukhang ang kinaladkad para maraming gumulpi sa'yo ay yung mga ordinaryong tao na baka nga minsan sa kanilang buhay ay nakapagtrabaho ng 18 oras sa isang araw. How do you respond to these bashers, Direk?
Ano pa lang yan, 1 week old pa lang yan, yung Kape Chronicles, KaTunying. It's a 1 week old series, no?
Mm.
Pero meron silang Aling Leni sa Sari-Sari Store na up naman na yon simula November pa.
Mm.
No, naka-up na yon. As in, nagpo-post sila doon ng about drugs issue, kino-connect nila kay BBM. Meron din silang mga sinasabi, minamock nila yung minamock nila yung kandidato, no?
Mm. Mm. Mm.
Pero walang ganitong kuskus balungos, walang ganitong mga issue-issue, no? So I decided, sa totoo lang po, I'm a very, very sneaky person.
Mm.
I'm a very pasaway person. Ito po, aaminin ko sa inyo. Alam niyo po, yung kasing side nila ng mga liberal, they always come, ano eh, they always want to present themselves very clean. And for me, that is reality-based and very, very much nakamagnet ako sa realidad.
Mm. Mm.
Nakakairita po yung ganun, no? Para sa mga totoong tao. So ang ginawa ko po, KaTunying, naglagay po ako ng source. It's just a bait. Ito pong quotation na yan, na anyone who claims to work 18 hours a day is either lying or stupid. Sa baba po niyan, sa video namin, may makikita kang source in the caption.
Mm.
No po?
Mhm.
Meaning, meron po yung article from a New York Times writer.
Mm. Oo. So hindi mo 'to inimbento kundi meron kang pinagkuhanan, okey?
Opo, dyan po, meron po. Makikita po yan sa caption ng Pagod Lenlen na aming episode 3, no?
Mm.
But, you know, these people, the Pinklawans, they ang ginawa nila, they are very good in disassociation and public shielding. Ang hilig nila sa ganun, yung ililihis nila yung topic, magtatanggal sila ng konting ganito, konting detalye, tapos gagalitin nila yung ano, gagalitin nila yung mga tao, sabihin nila, oh, minamak kayo, 18 hours.
Mm.
Pero kung iki-click mo yung link, masasabi doon na Walang totoong tao nagtatrabaho ng 18 hours every day na sunod-sunod, 'no?
Mm. Uh-huh.
Walang totoo, hindi totoo 'yun. At kung meron man, yung taong nagsabi nun hindi dependable. Kasi ba't mo pagkakatiwalaan ang taong bangag o lutang dahil wala pang tulog, 'no?
Uh-huh. Mm.
Yun lang po yun yung ano ko, yun yung case namin kay Lenlen. Eh, eto naman sila naman, agad naman nilang kinonekta kay Vice President Leni.
Mm.
Eh, nakasulat naman po sa aking video na not a political content, but they always want to own it like everything revolves around them, so I let them.
Mm. <laughs>
Meron pa silang hashtag KaTunying na AkoSiLenLen without even thinking na as the creator, I can make Lenlen anything that I want to.
Mm. Oo.
Paano kung ipakitaan ko si Lenlen, paano kung ilabas ko si Lenlen na ganito ang itsura, ganito ang karakter, 'no?
Mm.
Without napaka-dangerous.
<laughs> May hashtag nga pala 'no, hashtag #AkoSiLenLen.
Oo, hashtag AkoSiLenLen. Eh, paano kung naglabas ako, paano kung pinakita ko na si Lenlen na ipapalabas ko sa Feb 25, 'no?
Mm.
Ipapalabas, isasabay ko 'yun sa oo, talaga KaTunying, lalabas ko na si Lenlen sa Feb 25 kaya hindi ko sila masyadong maintindihan.
Naku! Naku! Patay oo.
Nag-hashtag na sila ng AkoSiLenLen, 'di pa nila nakikita.
Mm.
Walang sisihan, hindi ko sila inutusan mag-hashtag, hindi ko sila inutusang maki-ride sa aming palabas.
Oo. Mm.
Sila lang ang ano, sila lang ang nagsabi niyan.
Mm.
Pero, ginalit nila yung tao at sinasabing mina-mock namin yung 18 hours. No.
Iintayin namin ngayon ang February 25.
Yes po, I will meron pa akong isa, eh, meron pa akong isang episode ba before the reveal. I have Iyak Lenlen before the reveal, Lenlen reveal on Feb 25.
Mm.
So, abangan na lang po nila because, this is a satire page.
Oo.
This is satire.
Satire, yes. Oo naman, oo, mm.
Yes, I don't meron silang sariling gano'n, eh. Di ko naintindihan.
Mm.
Meron silang sariling gano'n, pero ang nanonood 89 views. Ba't hindi kaya sila doon? Kasi nung nagkita-kita sila sa page ko, 5 million in 24 hours, pwede naman pala nilang gawin yun sa kanila. Yun yung ano, eh, nakakatawa dun, eh.
<chuckles>
Akala ko ba canceled, pero pinupuntahan, eh.
<chuckles>
Yun yung medyo disoriented sila. Because yun yung ano, eh, yun yung nakakatawa dito sa eleksyon natin ngayon, 'no, hindi matanggap na they have thrown everything.
Mm.
They have thrown everything, pero hindi talaga effective, eh. Pero kami, we just, make comedy out of it and suddenly we became trending.
Oo.
You know, it's a may pandemic tayo, KaTunying, election pa. Alam natin napakainit ng lahat, no?
Mm.
We all need a good laugh, no?
Mm.
And nakakatawa talaga siya. And mind you, KaTunying, lahat naman ng content nitong satire na to ay Napapanood na natin, kino-compile ko lang, ini-injectionan ko lang ng konting, wala naman akong inimbentong salita diyan, ininjectionan ko lang ng konting comedy, ng timing, wala akong sinasabi nila mina-mock ko daw or binu-bully ko, hindi naman.
Mm. Mm.
Sabi nga nila, eh, walang hindi paninira ang katotohanan. Ako naman, inaano ko lang, pinapa-interpret ko lang sa ibang tao. Kailangan ang pundasyon ng pagka-cancel mo, makatotohanan at saka patas. Kapag hindi, magba-backfire lang 'yan.
Oo. Ikaw ba, eh, officially kasama sa grupo na ngayon as we speak ni BBM? And if yes, ikaw ba ay binabayaran ni BBM para sa mga ginagawa mo sa kanila? Kung yes ang sagot mo.
Hindi po. Sa totoo lang hindi na ako nire-replyan ng lahat ng kausap ko doon.
Hmm.
<chuckles> Sa totoo lang po.
<coughs>
Because when I went there, 'no, mga kaibigan ko din po 'yan. Actually, I also have friends in VP Leni's team.
Mm.
I also have friends in Isko and we are all social media content creators. Magkakakilala kami. Yun nga lang po, ang tatay ko ay Ilocano at sinasabi ko nga po ay malapit ako kay Senator Imee dahil sa creative bill na kanyang inayos para sa mga freelancers, 'no.
Mm.
Kaya mas matindi lang yung, kumbaga puso ko para sa kanila.
Mm.